Good morning, mga kapatid, nandito pa rin tayo sa beach at siguro ngayong araw na to, Sunday, ay mamaya pa luwas na rin kami. So mga kapatid, ang ating verse for today ay tungkol sa inyo pong lingkod personally ay galing sa buhay na malayo sa Diyos. Nasa comment section yung aking turning point, pwede nyo pong i-check doon. Maaari mo rin i-share, kapatid, at magagalak akong basahin kung paano naganap ang spiritual transformation ng bawat isa sa atin. Type mo doon sa comment section para at least mag-sharing tayo kung paano tayo napabago ng mga salita ng Panginoon. Ako ay galing sa stage 4 na terminal cancer. At ngayon, kapatid, 5 minutes tayo magkwentuhan kung paano tayo tinawag ng Panginoon patungo sa kanyang presensya mula sa dati ninyong buhay na malayo kay Lord. John 3 verse 3, Jesus answered and said to him, "Most assuredly I say to you, unless one is born again, he cannot see the kingdom of God." First things first, tandaan nyo ang mga kapatid, ang born again ay hindi relihiyon. But it is an experience ng mga Kristiyano. Experience po yun, hindi po relihiyon. Born again, ang ibig sabihin ay spiritual transformation, which is central to Christian faith. Tayo ay may root sin mula pa kay Eva at Adan. Kaya nga pinadala ng Diyos si Jesus. Alam niyo naman na yan, upang tubusin tayo sa pagkakasala, turning away from the old life of sin and embracing a new life with Jesus. A profound change of heart and life associated with personal relationship with God through Christ. Being born again is starting a new life in Christ, empowered by the Holy Spirit, according to God's will. Ikaw, anong born again experience mo, kapatid, mula sa dati mong buhay patungo sa bago mong buhay kasama ang Diyos? Kwento mo naman na maikli sa comment section, kapatid. Manalangin tayo ngayong umaga, kapatid, at mamaya siguro kailangan siguro natin sumamba sapagkat linggo ngayon. At tayo po ay yumukod. Maaari natin ipikit ang ating mga mata at damhin natin ang presensya ng Panginoon. Panginoon, kami ay lumalapit sa iyo, Ama, na puno ng kababaang loob, seeking to understand the profound truth. Naunawaan po namin na kung wala ang spiritual rebirth, ay di kami makapasok sa iyong kaharian sa langit.
Kaya po kami ay umihiling ng iyong gabay na marami pa po ang maborn again. Marami ka pang pulutin katulad ng pagpulot mo sa iyong lingkod. Nawa ang mga magtitestimony ng kanilang buhay ay makita ang testimony ng iyong redemptive power. Let this truth of born again experience naway maging ilaw sa iba pang nasa paggawa ng kasalanan at sila ay magkaroon din ng born again experience. Buhay kami ayon sa iyong katotohanan at kalooban sa pangalan ng aming Panginoon at tagapagligtas na si Jesus. Amen. Salamat, kapatid. Share mo ang experience mo sa comment section at makapag-bless ka ng kaluluwa, kapatid. Kita ulit tayo bukas!